Kahulugan ng beans sa panaginip. Ang mga beans ay isang pangkaraniwang simbolo ng panaginip at maaari silang bigyang kahulugan sa maraming paraan. Maaari silang kumatawan sa pisikal at psikolohikal na pagpapakain, pati na rin ang pagkamayabong at mga bagong simula. Ang beans ay maaari din maging tanda ng swerte o ng kasaganahan at kasaganahan. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng panaginip tungkol sa beans at kung paano maiuugnay ang mga ito sa ating paggising. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka ng beans? Ang mga beans sa mga panaginip ay madalas na sumasagisag sa pagpapakain at pagkamayabong. Maaari silang kumatawan sa kasaganahan at kasaganahan. Ang mga panaginip tungkol sa beans ay maaari din maging tanda na kailangan mo ng pisikal o emosyonal na pagpapakain. Marahil ay pakiramdam mo ay nauubos o kulang sa ilang mahahalagang sustansya. Bilang kahalili, ang beans ay maaari din maging senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa green beans. Kapag nanaginip ka tungkol sa green beans, maaari itong sumagisag ng mga bagong simula o bagong buhay. Maaari rin nilang imungkahi na nagsusumikap ka sa isang bagay, ngunit hindi ka sigurado kung sulit ito. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na gumawa ng ibang paraan o sumuko ng buo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng sitaw. Kapag kayo ay nanaginip na magluto ng sitaw, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na abala at stress. Ang mga beans ay kumakatawan sa trabaho na iyong ginagawa at ang katotohanan iyon, sila ay kumukulo, nagmumungkahi na nahihirapan kang magawa ang mga bagay-bagay. Ang panaginip na ito ay maaari ding simbolo ng isang mahirap na sitwasyon na iyong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bag ng beans. Kapag kayo ay nanaginip ng isang bag ng beans, maaari itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng bigat sa isang bagay sa iyong buhay. Ang bag ng beans ay maaaring kumakatawan sa isang problema o responsibilidad na sa tingin mo ay nagpapabigat sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang pan sa bean counting o pagiging penny wise. Marahil ay nakakaramdam ka ng maramot o mahigpit ang iyong mga yaman.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bigas at sitaw. Kapag kayo ay nanaginip ng bigas at sitaw, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay lubos na nasiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa isang magandang lugar sa emosyonal o ikaw ay nakikisama sa mga nasa paligid mo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay kontento sa iyong kasalukuyang dieta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng beans. Ang mga beans ay simbolo ng swerte at kasaganahan sa maraming kultura. Ang mga panaginip tungkol sa pagbili ng beans ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais para sa isang mas mahusay na buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala tungkol sa mga problema sa pananalapi. Kung ikaw ay nanaginip na bibili ng beans ngunit hindi kayang bayaran ang mga ito, nangangahulugan ito na gumagastos ka ng higit sa iyong makakaya. Magiging matalino kang bawasan ang iyong mga gastos at mag-ipon ng pera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa long green beans. Kapag nanaginip ka ng long green beans, nagmumungkahi ito na naghahanap ka ng bago at kapanapanabik sa iyong buhay. Maaaring hindi ka mapakali at gusto mong makipagsapalaran sa bagong teritoryo. Bilang kahalili, ang mga beans ay maaaring kumakatawan sa pera dahil sa kasong ito sila ay lumalaking matangkad at lumalakas sa hangin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng beans. Ang panaginip na kumain ng beans ay maaaring sumisimbolo ng magandang kapalaran at kasaganahan. Ang mga beans ay simbolo ng pagkamayabong, kaya ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi din na malapit ka nang pumasok sa isang fertile period sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang beans ay maaari ding kumakatawan sa pagpapakain at kabuhayan. Kung ikaw ay kasalukuyang dumaranas ng isang mahirap na oras, ang panaginip na ito ay maaaring isang palatandaan na malapit ka na makahanap ng lakas upang magtiyaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nilutong beans. Ang panaginip tungkol sa nilutong beans ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at pagkabalisa. Ang mga beans ay isang simbolo ng pagpapakain at sa kasong ito sila ay naglilingkod bilang paalala na kailangan mong alagaan ang iyong sarili. Kung ang iyong pakiramdam ay partikular na mahina, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala na ikaw ay nasa panganib na magkaroon ng isang kondisyon sa kalusugan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa baked beans. Kapag nanaginip ka ng baked beans, maaaring ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam o nakararanas ng pakiramdam ng kawalan ng laman o kalungkutan. Maaaring namimiss mo ang isang taong mahalaga sa iyong buhay o maaaring nakakaramdam ka ng pagkawala sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Bilang kahalili, ang beans ay maaaring isang simbolo para sa isang bagay na ipinagpapaliban mong gawin o isang bagay na nagpapabigat sa iyong isipan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa brown beans. Ang panaginip ng brown beans ay maaaring sumisimbolo ng pagpapakain, pagkamayabong at kasaganahan. Kayumanggi din ang kulay ng lupa, kaya ang panaginip ay maaaring konektado sa iyong mga ugat at kahulugan ng saligan. Bilang kahalili, ang beans ay maaari ding kumatawan sa kasaganahan at kasaganahan. Kung ikaw ay kasalukuyang dumaranas ng isang mahirap na oras, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ang mga bagay ay malapit nang bumuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa black beans. Ang black beans ay madalas na nakikita bilang isang masamang palatandaan sa mga panaginip. Maaari silang kumatawan sa kadiliman, kalungkutan at kamatayan. Kung nakakita ka ng black beans sa iyong panaginip, maaaring ito ay isang babala mula sa iyong subconscious na mag-ingat sa isang negatibong bagay na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Bigyan pansin ang iyong gut instinct at mag-ingat sa mga darating na araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kanin at beans. Ang pagkain ng kanin at beans sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pagpapakain, pagkamayabong at kasaganahan. Ang bigas ay maaaring kumakatawan sa mga bagong simula, habang ang beans ay maaaring kumakatawan sa magandang kapalaran. Magkasama, maaari nilang imungkahi na ikaw ay papasok sa isang panahon ng kasaganahan at kasaganahan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin lamang ng iyong pagmamahal sa bigas at beans. Kahulugan ng panaginip tungkol sa delatang beans. Kapag nanaginip ka ng delatang beans, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis o stress. Ang mga delatang beans ay isang karaniwang pagkain na sumasagisag sa parehong mapagkukunan at pera. Maaaring pakiramdam mo ay masyadong payat o parang hindi mo na kayang mawalan pa ng pera. Bilang kahalili, maaari ka makaramdam ng pressure na umako ng higit pang responsibilidad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa string beans. Kapag nanaginip ka ng string beans, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng paglipat sa iyong buhay. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay nag-iiba, depende sa kung ano ang gagawin mo sa string beans sa panaginip. Kung lulutuin mo ang mga ito, nangangahulugan ito na komportable ka sa mga pagbabagong nangyayari. Kung kakainin mo ang mga ito ng hilaw, nangangahulugan ito na nag-a-adjust ka pa rin sa bagong sitwasyon. Biblikal na kahulugan ng beans sa panaginip. Ang Biblia ay bihirang magbanggit ng beans. Sinasabi sa Ezekiel 4 verse 9, "At ikaw kumuha ka ng trigo at sebada, sitaw at lentil, dawa at emer, at ilagay mo sa isang sisidlan at gawin mo ang iyong tinapay galing sa kanila." Konklusyon, ang panaginip tungkol sa beans ay kadalasang kumakatawan sa pisikal at psikolohikal na pagpapakain, kasaganahan at kasaganahan. Maaari rin silang sumagisag ng mga bagong simula o isang pangangailangan para sa pagpapakain.